Alis si Daddy. Saan kaya pupunta to? Di, saan ka pupunta?
Diyan lang, may pupuntahan lang ako. Uy, bakit nagbibideo ka?
May assignment kasi kami. Ang tawag doon sa may ano, binubugbog yung asawa.
Ayun ba? Pag binubugbog ng asawa, pwede yung ano, VAWC, yung violence against women and children. Pwedeng lumapit doon. Ayan, pwedeng makakasuhan yung asawang nambubugbog.
Eh, paano naman kung lalaki yung nabubugbog?
Siyempre, pag lalaki ka at ikaw yung nabugbog, hindi ka makakapagreklamo. Pero, pwede ka magreklamo. Physical injury.
Eh, anong gagawin mo dapat?
Siyempre, ang gagawin mo, iilag ka. Di ba? Nakakahiya naman na magrereklamo ka ng physical injury, lalaki ka. Dapat ilag-ilag lang para hindi ka tamaan.
Eh, bakit nakasunglass ka pa? Saan ka pupunta?
Diyan lang.
Daddy, ang ganda ng sunglass mo ah. Pero nga. Pero nga.
<laughs> No, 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 no.
Ano yung mukha mo? Ba't puro black yung mata mo? Sayang ang tattoo.